nakita, gitna. Oh, grabing ano, may ano, pakbakan. ha. Wow. Break, break, yan. Good. Oh. Pag sinabing break, break. Ang laban to. O. Oh. Nakikita natin kung kaya kung ano lang. O. Oh. Oh. Stamina. O. Oh. Eh, yan. Oh. Eh, yan. May laban din yung isa niyan eh. Kaya, ano. Go. Okay. Oh, tabi ka dyan, Ronald. Tatama ka dyan. Go, Box! Go! Umit pa yan. Mm, galaw ka, galaw! I right, break, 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 break Ha. Huh? Oke, okay, one more round, one more round.